Naka-heightened alert status na ang lahat ng ahensya ng pamahalaan sa Bataan. Para sa detalye, may pag-uulat si Larry Biscocho. Larry?
Yes, magandang magandang hapon, Ate Weng. Nakataas na sa signal number 3 ang probinsya ng Bataan kung saan nararamdaman na ngayon ang pabugso-bugso hanggang sa malakas na buhos ng ulan at malakas na hangin dulot ng Super Typhoon Uwan. Mula pa kahapon ay nasa heightened alert status na ang lahat ng ahensya ng pamahalaan, partikular na ang LGU Bataan, PDRRMO, PNP Bataan, Coast Guard Bataan, Philippine Army, Bataan Maritime Police, Bureau of Fire and Protection at mga barangay council upang tiyakin ang kaligtasan ng mga Bataeños at masiguro din ang kahandaan ng mga otoridad. Walang tigil ang pag-iikot sa mga barangay at koordinasyon ng mga otoridad sa iba't ibang barangay kung saan hinihikayat ng mga otoridad ang komunidad na lumikas na habang hindi pa tuluyang nananalasa ang bagyong Uwan. Kaugnay nito, nasa mga evacuation center na ang mga residenteng nakatira sa mga low-lying areas, nakatira sa coastal areas at mga residente na prone sa landslide. Nakaantabay na rin ang mga food packs ng DSWD at mga lokal na pamahalaan kung saan pangunahin na mabibigyan ng mga nasa evacuation center sa kasalukuyan. Ayon kay Bataan Provincial Director Police Colonel Marites A. Salvadora, nakaalerto na ang lahat ng PNP personnel at ang kanilang mga kagamitan maging ang Philippine Coast Guard Bataan upang agarang rumisponde sa mga nangangailangan. Samantala, Ate Weng, mahigpit namang binabantayan ng National Irrigation Administration o NIA ang mga dam dito sa probinsya ng Bataan. Sa ulat ng NIA Bataan, Pampanga Bataan Irrigation Management Office, nasa normal level pa ang mga irrigation dam sa Bataan maliban sa mataas na level ng tubig sa Tangilad Dam sa bayan ng Orani. Kabilang sa mga dam na binabantayan sa Bataan ang Kulo Dam, Magindong Dam, Layak Dam at Balsik Dam sa Dinalupihan, Hermosa, Bataan River at Tangilad Dam sa Orani, Bataan. Sa pangunguna naman ni Barangay Captain Dante Malimban ng Barangay Alas Asin sa Mariveles, ligtas sa Ate Weng na nailikas ang nasa 460 individual mula sa mga high-risk area o dito sa mga coastal areas sa nasabing barangay. Mula dito sa Bataan, yes, Ate Weng.
Larry? Oo, alam natin na may mga bayan dyan sa Bataan na malapit din sa karagatan. Ano? Kumusta ang alon ngayon ng dagat?
Sa kasalukuyan, hindi pa nararamdaman yung malalaking alon sa karagatan. At yung, kumbaga, itong mga alon na humahampas sa karagatan, eh, normal pa kung ituring ng mga mangingisda. Ang Mariveles Bataan, dito naman sa Mariveles Bataan, meron kasing dalawang bundok na kumbaga nagiging kublihan ito ng mga malalaking barko kapag ka mayroong mga bagyo, kaya halos hindi rin maramdaman yung mga hampas ng alon.
Ayan. Pero ngayon ba, nag-uulan na dyan sa Bataan?
Mula pa kaninang umaga, ramdam na yung lakas ng bagyo kung saan 1 hanggang 2 oras yung buhos ng ulan, may kasamang malakas na hangin. At ngayon ngang hapon, nagtuloy-tuloy na yung pag-ulan mula pa kaninang alas 2 ng hapon.
Ayan, sige. Antabayanan pa namin ng ibang mga karagdagang impormasyon sa pagpapatuloy ng ating coverage. Mag-ingat kayo dyan sa Bataan, Larry.